Tayo. Galing Cavite, ako nag-aangkat talaga everyday.
Mm. This is the legendary one, Jolly Dada's Eatery. Their overload halo-halo. Magic water nila. You know, dragon fruit juice. Sarap. <laughs> Sarap din. Super cheesy siya pare, para siyang Bake Mac, tol.
Second day, dito pa rin tayo sa in-laws ko. Pinagluto tayo ng sinangag at sinigang na buto-buto, guys. At meron pa tayong fried tilapia dyan. So, ayun. Second day, Philippines, Antipolo City, Peace Village. Ang ganda ng pangalan, man. Day three, mga tol. Egg, pinagluto tayo ng mother-in-law natin. Tapos coffee, pinagtimpla niya tayo, man. May sinigang na buto-buto pa rin tayo, guys. So, sa almusal day three natin. Sarap. Antipolo.
Day three mga tol. Hatid tayo ni Bayaw sa Antipolo Station. Uwi muna tayo ng Pampanga. See you in a few days, Bayaw. Ingat, ingat. Thank you. Pa L R T station na tayo. Hindi ko alam talaga. It's been a while. Hindi ko ginagamit tong mode of transportation na to. No? So maninibago tayo. Nasanay tayo sa U A E. So tignan natin kung paano ang <laughs> sistema dito, men.
Ayun, may entrance sila, tol. Male, female, male. Parang airport din, tol. Sobrang higpit. Gagi, ang angas, tol. Parang airport din tong train station natin sa Pinas, man. Bawal? Ganon? So ito, dito tayo. Bibili tayong ticket, guys.
Di ko expect, binawalan na ako ni Manong Guard. I don't know, wala naman nakapost no photography here. So, di ko alam kung totoo.
So, Antipolo Station, mga tol. eleven o'clock.
First time natin <laughs> gagawin to. First time ko nakasakay dito sa Antipolo Station going to Legarda. Subukan natin how fast it is, no? Kung talagang kaya na natin makipagsabayan sa world class na public transport. So, good luck to me. Daming tao.
Nas, surpresahan natin yung panganay ko. So, titingnan natin ano magiging reaction ng panganay kung kilala niya ba ako. Tara, dito na ako sa Legarda Station, mga tol. Nandito sila. Let's go.
Tingnan natin. Bibili tayo ng McDonald's and French fries.
Hindi, ako, ako dapat lang yung mag-isa.
Oo, oh, ikaw nga lang mag-isa.
Ah, mag-isa.
Kami uupo na doon.
Pwede.
Tapos ikaw, thank you kuya, sasabihin lang namin.
Oo.
You're busy? Papa? You're busy? Huh? I love you.
Uh, you finally see your papa?
I love you.
Uh, you see that? You miss your papa?
I love you, my big boy. My big boy? Huh? My junior.
Ala, umiiyak.
Ah, Billy Jack Junior Oh, don't cry.
Umiiyak, umiiyak siya.
Papa is here. I love you.
Oh, happy.
Eh, carry mo, carry mo, carry mo.
I love you. Let me carry you. Papa will carry you. Come, come.
Carry you, carry you.
Come, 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 come. Papa is macho.
Ay!
Oh, I love you. Ah.
Pero yung dito niya, hindi natanggal ah.
I love you, my big boy. You're happy to see Papa? Where you wanna go? Huh? Let's up, let's buy some toys. Papa will stay in a while with you, okay? Don't cry. Car. Okay.
Inside car.
Inside car. I miss my big boy. Hello, big boy. What's up? <laughs> Ah, go inside.
Inside now.
Where do you want to go? Let's go play.
Go. No more Papa. Bye-bye now. Oh, call your Papa. You shout. Shout now. Come here. Tell your Papa. Come on. Go. Dali ka.
Uh, and listen me. Ah!
You say Papa. Come here. Say come here.
Come here.
Bye-bye, Papa.
No.
Bye-bye, Papa. Oh, get away there. He will open the door.
Sa kapunta to the moon, road trip, broom broom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, nasa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tus at may kasabay kung isa ka dyan, ika'y bumaba. I got a mission, pumunta sa top. Buhay mahirap, gawin masarap, gawa ng milyon, gamit ang rap, iwan ang kasama na puro panggap.
Sabi niya, where is Papa? Talking? Go away. No, Papa, come here.
<laughs>
Get inside, Papa.
Get inside, Papa.
<laughs> Hug your Papa.
Ah,
<laughs> Taiga, you don't have Papa na.
Day three, Saint Jude naman kami mga tol. Family traditions. No, I was born as a Roman Catholic. So we're going to light up some candles, just showing appreciation to the higher power for the blessings that, that He is giving us, to all of us, to, our, to my family. Okay, so don't mis- misjudge me. I respect every religion. But me, okay, don't misjudge me as well. I prefer no religion at all, talaga. So anyway, this is a part of my family tradition, so I do respect their decision. Mga tol, ayan, family ko.
Day three mga tol. To, sama ko yung kapatid ko, mama ko. Dinadala nila ako sa viral na palabok daw dito sa Quiapo. So check it out natin. Quiapo it is. Palabok na viral. Check it out. So left hand side, brothers, there's a lot of stores of palabok here. Food try tayo ngayon mga tol. So sorry sa mess. Pansit palabok, manipis noodles. So let's try this one. Let's have a bite. Binigyan tayo ng kalamansi ni ate. So masarap ba to? And as for them, this is the legendary one, Jolly Dada's Eatery. Ayan. So, di ko alam kung nawi-waste to, pero you must try it siguro at least once in your life. Ang legendary palabok na sinasabi dito sa Quiapo. Let's go mix it like this. Tikman natin, mga tol. It's good. It's good. It's the traditional palabok, mga tol. Yung sauce niya, yung parang naaalala mo yung luto ng lola mo. Like man, this is like a barrio style palabok. Sobrang ang galing. Let's try it on the thicker noodles. Tinry natin yung thin noodles. So titignan natin which is perfect for my taste buds, mga tol. Actually, they got the same context and texture of their sauce. So let's try on the thick, uh, thick noodles. Lagyan natin ng kalamansi. So, huwag kayo mag-alala, all the foods that we will be consuming for today will not be wasted. Iti-take out natin. So, I just would like to try what is it like here in Quiapo for all the food trips na nakikita natin sa TikTok. So see, the texture with chicharon and some sort of liver. I don't know what is this. Let's have a try, mga tol. Mm. Para may crispy na baboy doon, man. Like, para sa akin, I would prefer the thicker noodles. Mas gusto ko siya. So tol, we have a taste of their delicious palabok. So we're going to try now their overload halo-halo. As you can see, the toppings is a huge portion of uh, leche flan. So kung mahilig ka sa sweet, palagay, palagay ko, talagang panalo to. Tapos saktong-sakto siya sa init ng panahon ngayon dito sa Quiapo. Ramdam mo yung heat. So, by having a bite of this one, palagay ko refreshing talaga to. Subukan natin. Let's start with the leche flan.
Tamis. Oh, overload talaga siya. So, kailangan ko maging maingat like this. Talagang overload siya, guys. Kakamay mo talaga siya. To give you a heads up, guys, medyo messy lang siyang kakainin kasi super overloaded siya. Try to mix it well for the flavors to come out, no? Very refreshing siya. Saktong-sakto sa mainit na panahon natin dito ngayon sa Pilipinas, man. Mm.
Yabo, abo, may ano, yung madong.
Lakad kami ng baby boy ko dito sa Quiapo, mga tol.
Ayan, no?
Dito naman tayo sa isang magic gulaman. Ito kay Boy Baga ng Quiapo. So we're going to try this one, mga tol. Sir, pabili nga ho ako ng isang magic gulaman. Small po. Ay, Jerry! Tawag ka, oh! Try natin. Meron din siya mga bentang bopis, pero hindi tayo mahilig dyan. Tsaka sisig, oh. Try natin to. Lagi itong nakikita ko yung magic water nila. ten pesos po. Saba taste. Refreshing. Ayos siya. Satisfying siya, mga tol. Tara.
Lamang servisyo na si Manong Pong Nazareno at sobrang legendary naman talaga ng fruit juice stand na ito dahil napag-alaman ko na may forty years na pala silang nagtitinda dito sa Quiapo.
Pakita mo rin yung lechon. Bye.
At ang prutas na ito sa kanyang nanay na si Lola Esther.
Tara.
At ito nga nakikita natin na katuwang na niya ngayon ay ang kanyang anak na si Ate Patty.
Na-feature na rin to ng mga vloggers.
Tsaka masarap. Oo nga guys, eh, kasi tingnan nyo naman yan.
Tatry natin. Napanood kasi natin.
Natural talaga, walang powder.
So, small lang po ng ano, dragon fruit nyo, ma'am.
Talagang one hundred percent dragon fruit ang kanilang inilalagay.
Tikman natin, mga tol. Magkano po yun?
Panalo, solid. Thank you, thank you.
Yung uh, ah, large na yung pinakamaliit.
So yun nga guys, andito tayo ngayon sa may Quiapo, Manila.
So, yung large na po.
At dito nga tayo nag-food trip.
Tingnan natin. Kung talagang nakaka-refresh siya.
At ito, meron akong nahanap na isang dinudumog na fruit stand at talaga namang naintriga ako kasi yung ganitong tindahan ay nakikita ko lamang sa
Ang init sa Quiapo. Pero, matitikman natin to.
Ayun, may straw.
You know, dragon fruit juice. Saan po yung straw nyo? So, check it out natin, guys.
Magkano? Meron ka dyan.
Very refreshing siya. Hindi siya sweet. Hindi siya nakakaumay. Kumbaga, kung uhaw ka, panalong treat to para sa'yo. Tapos, healthy siya kasi dragon fruit, man.
Dalawa lang palabok pala. Tsaka po, dalawang biko.
Next to it, meron na naman tayo nakita dito, viral, famous sotanghon ni Nanay Rosa. Ito, meron silang YouTube channel as well, Tikim T V. Famous sotanghon in Quiapo. So, tingin tayo ng short order, tikman natin, tapos take, take out na lang natin ulit. Boss, magkano po yung order?
sixty boss, may eighty boss.
Yung tig sixty lang. Patikman natin ang famous na sotanghon. So, tinry natin yung overload nila with pork kasim.
Are you okay?
Okay? So, pasintabi sa mga kay, uh, kapatid nating Muslim, ha? Okay, this is uh, for content purposes. Di ba? And entertainment. Ayan. Subukan natin kung masarap. So, titikman na natin to. Uy! Sarap. <laughs> Ito yung masarap, guys, talaga. Legit to. Mm. Sa lahat ng mga kinainan natin, ito sobrang pasado sa taste buds ko, guys. Legendary nga to. Famous sotanghon ng Quiapo. Sulit. Sulit talaga. Sarap. Tignan natin yung noodles niya. Yan, no? Sotanghon na sotanghon, no? Sarap. Next stop tayo. So, andito na tayo sa Neneng B, mga tol. Ayan, oh. Si Manggi. Sakto nandito si Manggi. Manggi, eh, alam mo. Punta natin si Manggi. Ah, dito. Pare Manggi. <laughs>
Wow! Ang honest ka! Hinintay mo pa talaga. Uy!
Manggi, oh!
Gogi! Si Billy Jack to, men!
Kamusta, tol?
Wait lang, pare. Pa.
Galing pa ako U A E, tol.
Pare, nakita kita eh.
Ah, bigay ng inumin to. Wait lang tayo. Okay, okay. Special tayo kay Manggi. Sige lang, tol. Eh, pastil ni Manggi. Yan na rin gusto ko puntahan. <laughs> Tapos si Neneng B. Ay, si Neneng B, oh. Talagang busy. Pakita mo yung mga tao kay Neneng B. Oh, dito na tayo kay hindi nakakaalam, rapper to. Eh, above ko. Eh, above ko. Alis kung wala kang ambag sa pag-angat ko.
Pwede mo
<laughs> Ay, okay.
Baba ako. Tayo, sige lang. Para makakak na. Ano bago sila sa...
Kakagaling ko lang Dubai, tol. Gusto ko matry yung pastil mo.
Men, sumama ka sa vlog ko, men.
Sige.
Bigla ako nagulat sa'yo.
Ha?
Men, si Billy Jack tayo.
Babalaptutin ko daliri ko, Manggi ko.
Galing, galing ka na nga na, tol.
Dubai, tol.
Dubai, men.
Galing ako Dubai, tol. Nakita kita kasi, lumabas sa Facebook. Suma, sumahasel si Manggi kay Neneng, hindi kasama niya.
Oo, men.
Binisita rin kayo ni Joel, di ba?
Oo.
Doon ko nakita yun, tol.
Oh. Kaso wala na ako nang pagdating niya, kaka-sold out ko lang.
Doon lang.
Sold out kasi ako, maalis na ako.
Tikman ko, tikman ko nga, magkano to pastil mo, Manggi ko?
One yan, mga ko.
one H, one H lang pala eh. Get na ako.
Yes. Yes. Men, balik bayan to.
<laughs>
Manggi natin. Tignan nyo.
Diba natin?
Kutis, kutis galing ibang ano, bayan.
Naalala ko sabi mo, tol, ano, Manggi, magkakaroon ka ng design sticker, nasaan?
Oo.
Inaasahan ko may sticker na to.
Oo nga, hindi pare, nire-ready na ng kumpanya ni Boss Manggi yan.
Okay, okay. Pastil ni Manggi, guys, one H lang, tikman natin.
Yes.
Get tayo. <laughs> Oh, ano?
Enjoy, Manggi ko.
Oh.
O, ito na, dadamay na ng Manggi yan.
Ito na. Oh, dadamayin na natin yan, Manggi.
Men, palipad-lipad na lang, eh, baka talaga mabuhay.
Dari cellphone mo. Manggi ko, ikaw pa gumawa na ito.
May Tagaluto tayo.
May Tagaluto ko.
Galing Cavite, ako nag-aangkat talaga everyday.
Mmm.
Talagang dinadala ko dito, tol.
Oh, nalap, Manggi ko.
Hindi ko yan, ma'am.
Oh, nalap, oh, nalap.
Talaga. Hindi na tayo yan, mami ko kung ano.
Oo.
Hindi ba tayo yan?
Eh, tibak pa to, di ba?
Apo, enjoy, mami ko. Ah, nandito kami sa Carriedo, kaya po, L R T.
Kaya
Hindi nyo damayin, hindi nyo makikita sa YouTube. Makikita nyo ako sa tunay na buhay.
Yun!
Sa Carriedo.
<laughs>
Experience talaga, hindi lang mapapanood.
Manggi ko, kailan yung re- next mong release ng kanta?
Ah, siguro, Carriedo nyo na nakapuntahan.
Carriedo na lang. Okay, okay.
Mas maganda talaga, nakita nyo kung aking personal.
Grabe, si Manggi hindi nagbabago.
Ano yun?
Kaya ako sa'yo, tol.
Yung palipad-lipad nyo na lang.
Hindi, tol, doon ako nagtatrabaho, tol. Eh, oo, doon ako nagtatrabaho.
Manggi! Manggi! Ano buhay nito?
Salesman, tol.
Ay, parang ako dun. Ako parang ganito.
Basil, ito lang. Kaya lang kita.
Girl mo na
Eh, kapatid ko yan. Mama to. <laughs>
Wow, supportive naman ng kapatid mo.
Oo, kapatid ko yan.
Pare, buti naman may ganyan kapatid supportive sa'yo.
Manggi ko. Bili rin ako ito.
Di ba?
Nag-text ako sa'yo eh.
Sa messenger ko?
Ayun. O, sa messenger ni Manggi, Miguelito Malakas. Yeah! <laughs> Mas basado.
Ngayon masaya ako, nakikita kita healthy.
Salamat, ikaw rin, tol.
Man, keep healthy ah.
Ikaw rin.
Yeah, God bless.
Ito muna ako.
Enjoy.
Hello.
Ilan ba sa inyo ba?
Ay, isa lang, natry ko lang.
Nyo? Isa lang, isa lang.
Oo, natry ko lang.
Hindi lang natin tayo.
Ay, may fifty ako dito eh.
Kaya nakita, first time nakita ng mundo ako.
V I P tayo kay Mami, guys, oh. Sarap talaga magtanim ng masarap sa mga tropa. Diba, special access tayo.
Ito po, ang hangganan na Neneng B, guys.
Diba, oh.
Ito na yung zipline order.
Oh, sige, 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 sige.
Pindutin mo, pindutin mo, pindutin mo.
Oh.
Zipline!
<laughs>
Ako nasa Jollibee nun.
Jack!
Medyo binigay ko na rin yan. Sabi ako sa
Oh, sige, Jack ah.
ano natin.
Lapit ka, Jack.
Oh, yan. Sinusuportahan niya yung tropa ko si Mami eh. Duwa sila eh.
Bayaran po, magkano? Binayaran na ba yun?
Sarap din.
Nasa yung top? Ayan na lang yan.
Kapatid, akin na.
Thank you. Marami na.
Ayan, ayan, sobrang na-touch ako kay Manggi ko. Miguelito Malakas. Ayan, sa mga sundalo niya, mas basado kayo ni Billy Jack Weedman ng Pinas. So, try naman natin to next. Itong macaroni. Macaroni and cheese ni Neneng B. Tikman na rin natin, guys. Super cheesy siya, pare. Para siyang Bake Mac, tol. Tapos na ako ngayong araw. Ang dami ko ng pagkain. Hawak ng aking nanay. Ayan, very supportive, ma'am. Lahat yan, uubusin ko mamaya. <laughs> Tara, uwi na tayo. Salamat ulit, Manggi at kay Neneng B.
Ang kita, ano ba?
Oh, alam na. Eh, sa, sabi ni Manggi, akin na itong ano niya, oh. Basbasadong ano, oh.
Eh, ang kita eh.
Baliin mo muna, baliin mo muna.
Ang bebe ay, Ari Pastil, number one sa buong mundo, pasensya na sa iyo may pastil.
Salamat, Manggi ko.
Ito na ang number one.
Eh,
Hari Pastil, bebe, ay!
Pamunas mo na itong mga ano mo. Men! Oh, tingnan nyo. Eh, Bob ko. <laughs> Eh, Bob ko. <laughs> Di ba? May towel tayo kay Manggi, oh. Wala sa atin.
Bye-bye.
Neneng B.
Bye-bye.
Happy New Year. So, next stop natin from the third day, nag-food trip tayo sa Quiapo. Ngayon, subukan natin itong Diwata Pares Overload. Ito yung original place, no, ma? Ito yon. So, subukan natin. Dahil uh, noon, very viral siya. Pero as of the moment, very silent yung store nila. So, let's see the difference. Ano ba talagang lasa ng Diwata Pares? Gusto ko malaman directly. So, ayan. Ito yung napakasikat talaga noon pa. Diwata Pares. Subukan natin, mga tol.
Magkano po ang Diwata Pares nyo? Yung pinaka-signature na po yun.
Yun na yun talaga na.
Yun yung sikat na, okay. Sige po, isa pong order ng Diwata Pares.
Sa baboy po kayo.
Oo po.
Hindi po, sa pong diwata, iba rin po sa dinakdakan.
Dinakdakan. So, susubukan natin yun mga tol. So yun mga tol, we're going to try Diwata Pares. Ano? So titignan natin. Uy. Wow, hindi ko siya ma-describe kasi meron siyang spiciness tapos balance yung salt niya. No? More likely, parang natikman ko ng ganitong type of soup sa isang Chinese restaurant. Doon ko siya masasabi, parang Chinese style pares siya. Which is, saan naman nanggaling talaga yung pares, mga tol. Ang galing, tol. May mga pares kasi na version yung sweet, mga tol. Ito, gusto ko siya yung ganitong style. Masarap, masarap. Wow, you want the soup? Masarap, masarap naman pares pala ni Diwata, mami.
Masarap talaga. Oh, dito kami kumakain.
Masarap nga. Sarap pala eh.
Dito kami lagi.
Kaya pala talaga naging viral to kasi meron talagang, meron kasing mga pares na matamis. Ito yung sa kanya, yung hinahanap ng panlasang katulad ko eh. Tapos meron siyang chili sauce on side, may toyo. Hindi mo na kailangan i-condiments kasi tol, full of flavor na yung ano, yung soup pa lang eh. So gusto ko lang yung spicy, titikman ko yung spicy niya. Ito yung laman.
Okay lang sa Okay lang, okay lang.
Uy. Mm-hmm. Ito na. Doon ko masasabi na na-improvise na yung ano niya, own style talaga, kaya pinangalanan yung Diwata Pares. Kasi dun sa crispy, hindi ko alam kung ano yung crispy doon, man. Ah, lechon kawali yun, ma. Oh, masarap siya. All in all, sulit pa rin yung three days ko na pagbisita dito sa Pilipinas, sa pagbalik natin. So ito yung third day natin, nakita niyo na for our food trip from Quiapo. Nag-last drop tayo dito sa Diwata Pares. Sulit din yung mga napapanood ko sa TikTok. Ma ano pala, justifiable yung mga comments at mga visitations sa mga kapwa ko social media influencers. Yan, tara kain tayo, enjoy lang. Dado lang, hindi mo kain ng dinakdakan. Tikman ko yung dinakdakan. Masarap din itong dinakdakan. Halika, sabayan mo ako, Dad. Uy, mas gusto, gusto mo yung dinakdakan?
Another brand.
Uy, masarap nga rin, no.
Another brand niya yan. Pero original brand niya yung ano, yung man.
Diwata niya, no? Panalo.
Hindi ko lang alam, Dad. Ano yung inclusions nito?
I don't know.
Ah, un only soup? Hindi siya only rice?
Only rice.
Ah, only soup and only rice din siya. Pero more likely sa dinami-dami natin na food trip mula sa Quiapo, this one is enough. I will finish my day with this one rice and one pares.
Actually, marami ng variety ng pares-pares eh. They, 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 they have different, different,
Ayun ata sila.
Mm.
uh, different, uh,
Si Diwata, yung busy pa si Diwata eh. Kain
taste.
Ayun siya, ayun siya.
lang tayo. Pinatakbo niyo pa ako. Ang sarap-sarap ng pares niya, kumakain ako eh. <laughs> Kumakain ako eh. <laughs> Pinatakbo-takbo niyo ako. Kain na yan, Diwata pares niya.